Ang ganda talaga dito sa Tinuy-an Falls. Wow! Good afternoon, Lodi Loves and Sisi Loves. Nandito na nga pala tayo, no, sa Bislig Tinuy-an Falls. So, ayan yung falls dito. Yung mini waterfalls. <laughs> Wait lang ah. So, ito na yung mini waterfalls dito. <laughs> Ayan. So, dito pala yung entrance. Ayan. <laughs> Diba? Ayan. Welcome to Tinuy-an Falls. Nag-lunch na pala tayo, no, sa may van bago tayo pumasok dito para mag-e-enjoy na lang tayo sa pagligo-ligo. <laughs> Ay, kauban ko atong tong grupo, katong na yung duha ka bata na yung isa ka.
Ay, Sir, hindi ka ba? Ma'am, sige mo bayad ani, ma'am.
So, nakabayad naman siguro sila, no? Okay ra? Okay na, oh, nakabayad na to sila. Ayun. <laughs>
Bayad.
Wow! O, ayan yung many waterfalls dyan. At saka tingnan nyo ito ngayon, yung malaking falls. Oh my gosh! Nakikita nyo ba yan? <laughs> Ang ganda. Tara na, can't wait na na mag-swimming. Ayan o, may mga, may hagdanan tayo na. May parang may bridge. Sorry, bridge pala yan. So, nagbiyahe pala tayo ng over three hours from Butuan City papunta dito sa Tinuy-an Falls, Bislig, Surigao del Sur. Grabe, wala talaga akong ibang masabi kundi, wow! <laughs> Ang ganda! Welcome to Tinuy-an Falls! Grabe! So, ayan o, may ano pa, parang may bangka-bangka, ano ba yan? <laughs> Ah, lima katawang sakay.
Tayo na.
three hundred. Tapos mag-tip lang.
Sabi yung pare kaya ng
Jacket pala yan o balsa. So, three hundred pesos ang bayad. Tapos magtitip lang. So, five people sa isang bangka, balsa. Ang ganda talaga dito sa Tinuy-an Falls.
Galing na pala tayo doon, no? So, nagpicture tayo di- doon. Tsaka, puntahan lang natin yung family ko doon. Tawirin natin itong bridge. Yan yung falls. O, diba? <laughs> Ay, wow! At saka, wow! Tingnan niyo doon! Sa taas! Meron pa pala! Wow! <laughs> Ganda! Dito pala yung maganda, may magandang view. Oh, ayan. I love Tinuy-an Falls. At syempre, magpi-picture-picture tayo dyan. Diba? Hello po.
Gwapo sa babaw dito, ma'am.
<laughs> Ha?
Gwapo dito.
Nakaadto mo?
Dato di kami.
Oh, talaga?
Oh.
Ah, dere ang mag-book? Oo, sige, manhira mi dere. Ang ganda daw dun sa taas. Yan yung falls. Tingnan nyo yan, oh. <laughs> Hmm. Hmm. Saka andun na sila, nagsiswimming na. Grabe, hindi na ako makapaghintay na mag-swimming kasi oh, tingnan nyo. Grabing pawis ko dito. Oh. Pawis. Ayan na, at nakapag-change swimwear na. So, excited nang maligo sa Tinuy-an Falls. Tara na! <laughs> Imagine, no, magsiswimming ka, tapos ito yung view mo, yung falls. Ha, di ba? <laughs>
Bye! Hi!
Ay, oh my gosh. <laughs>
Hi, guys!
Bye, guys.
My God! Ay na, magpunta kami dati. Diyan sa... Tara, magano tayo.
Labas tayo dito na.
Balik na.
Dito pa labas dito.
Ate, mag-video ka din ng ano. Ay, nag-video ka na pala. Dito ka sa totoy ko. Dito ka sa dibdib ko.
That's it. Oh. What?
Pupunta tayo doon. Ayun yung mga kasama natin, no. Sasakay ng balsa. Oh, ano ba to? Hala, grabe, oh. Parang may mga ano, yung dyan sa dagat, yung may mga seaweed. Seaweed ba yan? Pero nasa river tayo, ah. <laughs> Oh, ayun na sila. So, ito yung ano, yung, yung mga waves.
Yes. Kaya na.
Oh my gosh, nakakatakot naman to. Baka may ahas dito. <laughs> Shucks, sana wala. Oh my God. Gong! Paano ba to? Saan kayo dumaan?
Ha? Ala, ano ba to? Ay! Hala ka, ang lalim! <laughs> Hoy! Hintayin niya ako! <laughs> Ayun na sila. Nasa balsa. Ah.
Kusong?
Ah.
No.
Thank you, Todd.
Ay, di bawal yung bata pag sila. Bawal pwede na bata?
Alago ka.
Saan to ko?
Whew. Ay, sa wakas.
Okay na
Eh, okay lang to.
Waterproof na na pag pag masudlan di na di na di na bugaw sa tubig.
Waterproof ito. Woohoo!
Oh, tayo kaya, tara na.
Sabay sabay sakay pa sa bana.
Kuya, kaya
Okay.
Halika, dali.
two hundred ha, one hundred, one hundred ha.
Sa sa.
Uhuy.
one hundred, one hundred ha. two hundred man ino.
Uy! Ala.
two hundred na to, three hundred.
Uy, na tayo palanse!
three hundred. one hundred mo, one hundred mo, one
So,
Dito muna.
hundred mo.
doon tayo pupunta.
Wala na na ayan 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 oh. Ayan oh, ayan.
Wala ko na barko! Kaya sa kabila ka! Te!
Ayan oh.
Ano?
Ayan ayan oh.
Tatay.
Oh, ayan ayan oh.
Hala, yung bata ihatid. Ano?
Wala na ayan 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 oh. Kanto ko.
O, sige na, mag-hi na kayo.
Bye-bye Lola, bye-bye. Bye-bye Lola.
Ha?
Ayun na mami, ayun mami oh. Mami. Mami.
Hi, Bana! Si Lola. Wow! Ang ganda!
Wala, kinakabahan ako.
Ay. Ayan na! <laughs> Wow! Ang lakas! Oh my God! Oh my God! Ang ganda!
Okay, one. One, two, three. Isa, ma'am, isa. Okay, three. Isa, ma'am, isa, isa.
Wak, pagkawa ka na, wak. Sana ka na.
Bakbak! Kuya Mac, pakihawakan mo muna ako.
Mama. Video ma'am, video ma'am, video, video ma'am.
Right, let's go! Sulit na sulit talaga ang three hundred fifty pesos na rent natin sa balsa. Hooray!
Hep hep! Savannah!
Te!
Savannah! Hep hep! Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Okay na. Tapos na tayo mag-swimming, ano? So, dyan tayo kanina. <laughs> Yan yung Tinuy-an Falls. So, aakyatin lang natin itong bundok na to papunta doon sa taas. Titingnan natin kung anong makikita natin doon. Ang taas ng aakyatin namin ngayon. Ayan. <laughs> Stairs hanggang papunta doon. <laughs> O, diba? So, dito pa lang tayo. Pero hinihingal na ako. Ayun. Grabe. <laughs> Wow. Grabe. Kakahingal yung pag-akyat dito. Wow. Doon tayo kanina, oh. Doon tayo nag-swimming. Yan yung falls, yung Tinuy-an Falls. <laughs> Hi, Son. At nakikita ko na. Eto na yun. Wow! Ayan. <laughs> Yung makikita natin dito sa taas. O, diba? Ang ganda. <laughs> So, ikot tayo para makita nyo yung buong place. Yan pala yung napakalaking waterfall. Ah, ikot tayo.
<laughs> So, meron pa pala sa taas nito, oh. So, andun. Doon tayo. Aakyat tayo. Tara, tingnan natin kung ano nandun. Wow. Akyat, akyat. Ayan, oh. Oh. Wow. Ingat tayo. <laughs> Baka madulas to eh. Nice. Oh, wow. Eto pala yung dito sa taas na, oh. Ayan. <laughs> Very nice. Wow, ang ganda pala dito. Ang ganda. Ayan, oh. <laughs> Tara, akyat pa tayo.
Pwede mauna na lang kami.
Pwede.
Mauna kami.
Wow. So, ayun pala yung nakikita natin kanina, oh. Ayan. Yan yung pinakatuktok na yata. Yan na ba yung pinakatuktok? Yan na yung pinakatuktok?
Opo, ma'am.
So, yan na daw yung pinakatuktok. Ang lakas ng agos ng tubig, ano?